Good morning, good morning mga idol. Byahe ni Papa Dags. So, isa namang mapag, mapagpalang araw mga idol. Araw na naman ng Huwebes mga idol. Andito tayo ngayon sa Barangay Syndicate, Aroroy, Masbate. So, shout out, shout out mga idol sa mga taga Syndicate dyan. Pwede kayong mag-comment kung taga rito kayo. Yan, nandito na mga idol, oh, yung mga heavy equipment mga idol, para ng laruan. Ano kaya ginagawa nila dyan mga idol? Ayun, lalo na yun nandun, oh. Sama na sa biyahe ni Papa Dags. So, andito nga tayo mga idol sa lugar sa gold mining. Ito. So maganda dito mga idol kung mainit kasi walang walang masyadong putik ang daanan. Pero kung maulan, eh maputik dito. Ayun, lalim na na lalim na ng hukay doon mga idol, oh. Hindi na makita yung naghuhukay ng bako. Dito tayo ngayon sa kabundukan. So yun lang mga idol, eh baybayin lang natin tong daan papunta sa labasan ng bundok. Yan, ayun oh, mga idol, ang taas ng bundok dun, oh. Dumping na bundok. Hindi na siya original na bundok. Uh, tapos ito man, ito, andito rin yung ano nila, palatubigan. For today video. Sa ito na sa for today's. For today's video guys. Kay ganda ng umaga sa panahong masaya. Ah, daw. Inaw magdiretso na nainit sugad. Inaw na tubig. Wala na nagawas ang lain. Inaw nagawas. Sobra na marawas ang tubig.
Ah, wala na na.
Hmm. Ano, gamay na lang ani ang awas.
Kailangan.
So yun lang muna mga idol. Thank you for watching.